So what's up mga keepers, magandang hapon. Dahil di tayo ngayon tinamad yan, oh. Pinatay natin, hinintay natin na tumaas yung mga binalatan. Kaya wag na maingay dyan yung nag-comment na ba't mo sinasama yung itlog. Kasi bossing, nung isang araw is ginabi tayo, kaya tinamad tayo. Tapos sakto, mag-water change tayo ng kinabukasan. Kaya yan, oh. Di ba? Ganda tingnan, oh. Hmm. Wala yung mga binalatan. Kaya yan. Mga nahatch, oh, sobrang dami. Aquamaster pa yung gamit natin mga bossing, B B S na Aquamaster. Lalagyan natin yan sa link or sa comment section yung link para kapag mag-order kayo is yan, makita nyo agad. Yan, oh. Madami pong may nag-hatch pa dito, oh. Pero hintayin lang natin baka mamaya. Pero ito sure bull na to, na ito na yung makuha natin, oh. Ayan, pulang-pula. Kita nyo naman. Kaya yung mga gusto dyan ulit umorder, lalagyan natin sa comment section or sa yellow basket. Yan, Aquamaster yung gamit natin. fifty grams yung order natin dyan, two seventy lang eh. Murang-mura. Yan mga binalatan, oh, tumaas na. Kaya yan, mamaya pakain tayo. Then water change tayo dito sa taas. Di pa tayo nakapag water change. Ito na yung mga fry natin, oh. Nakikita na kasi yan, lininisan na natin kanina. Ano, lalaki na. May iba pa nga ditong kulay, oh, yan. Kapag ganyan kulay na, iskal na yan para sa atin kasi hindi siya P K B M. Kahit ano mang lumabas sa P K B M na hindi kulay puti, iskal na. Kahit short body yan, magandang quality, kal na para sa akin. Kaya yan. Sa bagsak muna, kamalman.